Magandang mapagpalang umaga, guys. Yan. Nandito ako ngayon sa Miguel, Bulacan. Ayan, at dito na rin ako mag-change oil. Gamit natin si Shell Advance 10W40 ang kanyang viscosity. Ayan siya, guys. Oh. Nabili ko mismo dun sa Shell gasoline station sa may dulo ng bypass Plaridel, Bulacan. Ayan. Tayo mag-change oil. Matagal ko nang gamit. Siguro pang ano na to. Pang ilan na ba to? Pang apat na. Ito na ginagamit ko. O di matagal na rin, ano? <laughs> Ayan, matagal na rin. Yan, guys. Ito, guys, gamit tayo ng 17 mm.
Nice.
Tawag dito? Back wrench ba tawag dito? Close wrench o whatever wrench. Ayan. <laughs> Gamitin natin to. Kaya lang wala tayong pangsahod. Ito. Ha. Ayan pansahod, guys. Yan, pansahod.
Nice.
Huh. Gamit tayo ng pansapin natin sa tuhod. Yan, guys. Pinainit ko na to, guys. Oo. Mga 5 minutes. Hanapin natin yung kanyang yan. Ito na. Sakto ba? Sentro ba? Sentro. Ayan, guys. Lumuwag na. Patuluin natin.
Agoy, mainit pala!
Yan na, guys, oh. Yan. Tuloy natin. Maitim na nga. Yun lang.
Nice.
Nakalimutan natin, guys, ang basahan. Yan. Guys, takpan na natin. Tapos na.
Nice.
Wala na tumutulo, guys. Takpan na natin to. Yan. Nakalimutan kong punasan. Punasan muna natin. Punasan muna natin. Kasi tissue nila rito. Yan, okay na, guys. Konting pitik lang. Yan guys, salin na natin to. Ang hirap na wala embudo ay. Yan. Salin natin ng ano, ng paunti-unti.
Mamaya madaling araw na lang kayo umalis uwa. Day off mo naman pa.
Yan guys, nasalin ko na. Hirap na walang embudo, guys.
Tansyahan ko ngayon. 800 ml. Yan. Sukatin na lang natin para sigurado.
Konti kasi noodles ko eh, ano?
Ha?
Konti yung noodles na shabu-shabu.
Yun, sakto na.
<coughs> Marami.
Yan guys, okay na. Yan. Gamit natin si Shell Advance 10W40. Yan, start natin. Whew. Yan, guys, tapos na.
Kumakain. Kumakain, nagkakain.
Nagsalin tayo ng nag-change oil tayo.
Nice.
Gamit ko si Shell Advance 10W40. Yan guys. Yan. You know guys, thank you so much.